Maraming pumunta para bumili ng mga item na halagang piso. Heto sila, sako-sako yung dala. Magpapahuli ka pa ba? Pumunta ka na. Piso Mura Bagsak Presyo Bodega, Barangay one five two, Montville sa Uyo. Hindi na kailangan magpalista. Lahat makakapasok at makakabili talaga. Kaya everybody happy. Tara, manood ka. Ang dami niyo po nakuha.
Coffee lahat yan, coffee.
Coffee lahat. Ang mura kasi piso po eh, no?
Piso isa. Hi!
Hello po. Tiga saan po kayo?
San Mateo po.
Pero tas sa matitindahan te? Sa Samar?
Samar. Pauwi na, pauwi na kami kuya eh.
Ah.
Diretso na yun sa Samar.
Dadalhin ng Samar to. <laughs> Ayan po, piso, piso po.
Piso lang yan.
Ay, kukunin na sir. Oh. Kinuha isang sako eh. Kinuha isang sako ni sir.
Hanap ka pa, isang sako pa. Ito, ito pa.
Ayan po pala.
Kunin mo na lahat.
Mauna pa nga.
Ah, sige, okay na po.